Isang masiglang araw sa inyong lahat, sa mga masisipag na guro, matitiyagang magulang na patuloy na ginagabayan ang kanilang mga anak.
At syempre, sa lahat ng mag-aaral, lalo na sa mga nasa unang baitang. Ako si Tutor Frances, ang diwatang magbabahagi sa inyo ng kaalaman na may puso at ngiti.
At ako naman si Tutor Shane, ang reynang susubok ng inyong husay at kakayahan sa bawat araling ating tatalakayin dito sa mundo ng M T B M L E one Tagalog.
Makinig mabuti at makiisa sa ating gawain upang kayo ay maging Batang M T B, Batang Matalino,
Batang talentado
at Batang Bibo. Ngayon ay nasa pangalawang linggo na tayo ng ikalawang markahan. At sa pagtatapos ng aralin na ito ay inaasahang mabigyang kahulugan mo ang mapa ng silid-aralan o paaralan.
Kaya naman nagpapasalamat po ulit kami ni Tutor Frances sa Curriculum and Learning Management Division na siyang naging batayan ng ating aralin sa araw na ito.
Sa nakaraang aralin ay nakilala mo ang panghalip panao at panghalip paari. At upang subukin muli ang inyong kaalaman sa ating nakalipas na aralin, narito na ang reyna na si Tutor Shane para sa inyong unang pagsubok.
May natandaan ba kayo sa aralin noong nakaraan na tungkol sa panghalip panao at panghalip paari? Sige nga, tingnan natin. Tukuyin nyo ang mga panghalip na dapat gamitin upang mabuo ang mga usapan. Pumili sa panghalip na ako, ikaw, siya, akin, iyo, o kanya. Para sa unang pag-uusap, ang mga bata ay nasa silid-aklatan. Sabi ng isang batang lalaki sa kaniyang sarili, hindi blank dapat mag-ingay dito. Blank ay nagbabasa. Sabi naman ng batang babae sa batang lalaki, blank ay dapat ding magbasa. Ano kaya ang tamang panghalip ang gagamitin natin sa patlang?
Kung ang sagot mo ay ako, siya, at ikaw, tama! Basahin natin muli ang pag-uusap na may tamang panghalip. Hindi ako dapat mag-ingay dito. Siya ay nagbabasa. Ikaw ay dapat ding magbasa. Para naman sa pangalawang pag-uusap ay ang mga batang nakapila. Sabi ng isang bata sa kanyang sarili, nauna siya. Dapat blank ay pumila ng maayos. Ano kaya ang tamang panghalip na gagamitin para sa pangungusap? Tama ka ulit kung ang sagot mo ay ako. Ating basahin ang pangungusap na may tamang panghalip. Nauna siya. Dapat ako ay pumila ng maayos. At para sa pangatlong bilang naman, ang mag-ina ay nag-uusap at ang sabi ng kanyang nanay sa kanyang anak ay, hindi ka dapat makinig sa usapan. Para sa blank ang tawag. Anong tamang panghalip ang dapat gamitin sa pangungusap? Mahusay ka kung ang sagot mo ay akin. Basahin natin ang pangungusap na may tamang panghalip. Hindi ka dapat makinig sa usapan. Para sa akin, ang tawag. Natukoy niyo ba ang tamang panghalip sa pag-uusap? Kung opo, magaling! Patunay lamang na hindi na nalimutan ang araling tinalakay natin noong nagdaang linggo. Kaya naman, ito ang unang gantimpalang bituin para sa iyo sa araw na ito. Kung hindi naman tama ang lahat ng iyong sagot sa ating balik-aral, huwag kang mag-alala. Maaari mong balikan, basahin at pag-aralang muli ang araling ito sa iyong module. Ito naman ay unang gantimpalang bituin pa lang. Marami pang kasunod, basta makinig lamang kayong mabuti. Andito na ang diwatang tutor na si Tutor Frances upang maghatid ng panibagong aralin.
Ayan! Oras na upang ating tuklasin ang panibagong aralin. Narito ang mga ginulong letra. Ayusin natin ito upang makabuo ng isang salita. Ano kayang salita ang mabubuo gamit ang mga ito?
Ang nabuo mo bang salita ay paaralan? Kung opo, magaling! Ang paaralan ay tinuturing nating pangalawang tahanan. Ito ay lugar kung saan tayo natututong bumasa, sumulat, bumilang, at marami pang iba. Alam niyo ba kung anong mga lugar ang makikita sa loob ng isang paaralan? Subukin natin ang inyong kaalaman tungkol dito. Mayroon akong ipapakita sa inyong mga larawan. Lagyan ng check ang larawan ng mga lugar na makikita sa loob ng paaralan. At X naman kung hindi makikita sa loob ng paaralan. Simulan na natin. Unang larawan. Ito ba ay lugar na makikita sa loob ng paaralan? Kung ang sagot mo ay check, tama! Ito ay makikita sa loob ng paaralan. Ang tawag sa lugar na ito sa loob ng paaralan ay kantina. Dito natin kinukuha o binibili ang mga pagkain na ating kinakain tuwing reses kung tayo ay walang baong pagkain. Sunod na larawan. Ito ba ay lugar na makikita sa loob ng paaralan? Check o X? Ang sagot mo ba ay check? Kung opo, tama ka na naman. Ang lugar na ito ay ang opisina ng punong guro. Ang punong guro ang siyang namamahala sa lahat ng gawain sa ating paaralan. Kilala niyo ba kung sino ang punong guro ng inyong paaralan? Mahalagang kilalanin natin kung sino ang punong guro ng ating paaralan dahil siya ay isa sa mga tao sa paaralan na dapat nating igalang. Ikatlong larawan. Ang lugar na ito ba ay makikita sa loob ng paaralan? Check o X? Kung ang sagot mo ay check, mahusay! Ang lugar na ito sa paaralan ay ang silid-aralan. Sa lugar na ito ng ating paaralan, ginagawa ang iba't ibang gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, pag-awit, at marami pang iba na nakatutulong sa ating pagkatuto. Sunod na larawan, ito ba ay makikita sa loob ng paaralan? Check o X?
Check ba ang sagot mo? Kung opo, tama ka na naman. Ang lugar na ito ay makikita sa loob ng paaralan at ang tawag natin dito ay klinika. Dito tayo pumupunta kapag tayo ay nakaramdam ng sakit habang tayo ay nasa loob ng paaralan. At ang panghuling larawan, makikita ba natin ito sa loob ng paaralan? Check o X? Kung ang sagot mo ay X, tama ka! Ang lugar na ito ay hindi natin makikita sa loob ng paaralan. Ang larawan na ito ay ang larawan ng palengke. Ang lugar na ito ay bahagi ng ating komunidad kung saan natin binibili ang ating mga pagkain. Balikan natin muli ang mga lugar na makikita natin sa loob ng paaralan. Una, ang kantina. Sunod, opisina ng punong guro. Ang silid-aralan at klinika. Tandaan nyo ang mga lugar na ito, ha? Ito ay mga lugar na makikita sa loob ng paaralan. Mayroon na naman tayong mga ginulong letra. Anong salita naman kaya ang mabubuo ng mga letrang ito? Mapa ba ang iyong sagot? Kung opo, tama ka! Alam niyo ba kung ano ang mapa? Ang mapa ay isang larawan na kumakatawan sa kinalalagyan ng bagay o lugar. Ipinapakita rito ang anyo ng mga bagay o lugar. Halina't suriin natin ang isang mapa. Narito ang isang halimbawa ng mapa. Ito ay ang mapa ng silid-aralan. Gaya ng sinabi natin kanina, ang silid-aralan ay ang lugar sa paaralan kung saan natin ginagawa ang iba't ibang gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, pag-awit, at marami pang iba na nakatutulong sa ating pagkatuto. Tingnang mabuti ang kinalalagyan ng bawat bagay sa loob ng silid-aralan dahil may inihanda ako mga katanungan tungkol sa mapang ito. Suriin ang mapa at sagutin ang mga tanong tungkol dito. Isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong papel. Handa na ba kayo? Simulan na natin! Para sa unang katanungan, ilan ang mesa na nasa loob ng silid-aralan? A. Apat, B. Lima, o C. Anim?
Bilangin natin kung ilan ang mesa sa loob ng silid-aralan. Sabayan niyo ako sa pagbilang ha. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Kaya ang tamang sagot ay letrang B, lima. Mayroong limang mesa sa loob ng silid-aralan. Ikalawang tanong, saan makikita ang pintuan papasok ng loob ng silid-aralan? A. Kaliwa, B. Kanan, o C. Likod? Kung ang sagot mo ay B. Kanan, tama ka! Ang pintuan ay makikita sa kanang bahagi ng silid-aralan. Ikatlong tanong, ano ang makikita sa harap ng silid-aralan? A. Bintana, B. Pintuan, o C. Pisara? Kung ang sagot mo ay C. Pisara, tama ka! Ang pisara ay nasa harap ng silid-aralan. Dito ay pinapaskil o isinusulat ng guro ang ating mga aralin. At para naman sa ikaapat na tanong, anong bagay ang malapit sa bintana? Ang bintana ay nasa kaliwang bahagi ng silid-aralan. Ano kaya ang malapit dito? A. Mesa, B. Pisara, o C. Upuan? Kung ang sagot mo ay mesa, tama ka! At gaya ng bintana, ang mesa rin ay nasa kaliwang bahagi ng silid-aralan. At para naman sa panghuling katanungan, ilang upuan ang makikita sa mapa? A. Tatlo, B. Apat, o C. Lima? Sabayan niyo ako ulit magbilang. Bilangin natin ang upuan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Kaya naman kung ang sagot mo ay letrang B, apat, tama ka! Tama ba ang lahat ng sagot mo? Kung opo, narito na ang iyong ikalawang gantimpalang bituin. Mahusay! Gamit ang mapa ng silid-aralan, ay natukoy natin kung anong mga bagay ang matatagpuan at ang lokasyon nito sa loob ng silid-aralan. Nakasunod ba kayo sa ating aralin? Kung opo, magaling! Kung hindi naman, huwag kang mag-alala dahil narito na ang ating reyna na si Tutor Shane upang lubos mong matutuhan ang ating aralin.
Dahil alam niyo na ang ibig sabihin ng mapa at ang kahulugan ng silid-aralan, ako'y nagbabalik muli para sa isa na namang pagsubok. Naibigay na ni Tutor Frances ang pangalawang gantimpalang bituin. Kaya naman, galingan niyo ulit para makuha ang pangatlong bituin. Handa na ba kayo? Simulan na nating pagyamanin ang inyong kaalamang angkin na natutuhan sa aralin. May ipapakita akong mapa sa inyo mamaya. Pag-aralan at pagmasdan niyo itong mabuti at sagutin ang mga tanong tungkol dito. Narito ang isang mapa ng silid-aralan. Para sa unang bilang, ano ang malapit sa pintuan? A. Aklatan, B. Mesa, o C. Palikuran. Ang sagot mo ba ay B. Mesa? Magaling! Tama ka! Para naman sa pangalawang bilang, ilan ang kabinet? A. Isa, B. Dalawa, C. Tatlo. Kung ang sagot mo ay letrang B, dalawa, tama ka na naman! Para naman sa ikatlong bilang, saan makikita ang pisara? Ito ba ay sa A, kaliwa, B, kanan, o C, sa harap? Tama ka na naman kung ang sagot mo ay letrang C, harap. Mahusay ka! Para naman sa ikaapat na bilang, ilang upuan mayroon ang silid-aralan? A, sampu, B, siyam, C, walo. Kung ang sagot mo ay letrang A, sampu, mahusay! Para naman sa ikalimang bilang, saan makikita ang aklatan sa loob ng silid-aralan? Ito ba ay sa A, kaliwa, B, likod, o C, sa harap?
Letrang B, likod ba ang sagot mo? Kung opo, magaling! Nasagutan niyo ba lahat ng tama ang aking pagsubok? Kung opo, narito ang gantimpalang bituin mo. Nawa ay manatili sa inyong puso't isipan ang kaalamang ating pinag-aralan. O, nakailang bituin na kayo? Kung nakatatlong gantimpalang bituin kayo sa araw na ito, palakpakan ninyo ang inyong sarili. Magaling, mahusay at kamangha-mangha kayong lahat. At kung dalawang bituin at isang bituin lang ang iyong nakuha, huwag kayong malungkot. Maaari mo pa ring balikan ang ating aralin sa pamamagitan ng pagbabasa sa inyong module. Ang importante ay sinubukan ninyo ito at ginawa ninyo ang inyong makakaya. Binabati ko rin kayong lahat. At ngayon naman, para sa pagbubuod ng ating aralin, ay tawagin na natin ang ating diwatang tutor na si Tutor Frances.
Ayan.
Tutor Frances, ano ba ang kanilang dapat isaisip sa araw na ito?
Siyempre, sa araw na ito, laging isaisip na ang silid-aralan ay ang lugar sa paaralan kung saan natin ginagawa ang mga iba't ibang gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, pag-awit at marami pang iba na nakatutulong sa ating pagkatuto. At kailangan nyo ring isaisip na ang mapa ay isang larawan na kumakatawan sa kinalalagyan ng bagay o lugar. Ipinapakita rito ang anyo ng mga bagay o lugar.
At para naman sa aral na dapat nating isapuso at isabuhay, saan mang bahagi ng paaralan ay dapat nating panatilihin ang kalinisan. Kaya ang mga kalat ay dapat nating itapon sa basurahan.
At para sa inyong karagdagang gawain, kumuha ng mga makukulay na papel o colored paper, gupitin ang mga ito tulad ng mga hugis na magsisilbing pananda ng mga bagay. Idikit ang mga ito sa tamang kinalalagyan upang makabuo ng isang mapa ng silid-aralan.
Narito ang mga pananda na inyong gugupitin gamit ang makukulay na papel. At ididikit nyo rito sa mapa na ito upang makabuo kayo ng isang magandang mapa ng silid-aralan. Pwede nyo itong kuhanan ng litrato upang hindi nyo makalimutan ang mga itsura nito.
Pag natapos nyo na ang gawain ng mapa ng silid-aralan, magpakuha ng litrato at i-post nyo ito sa Facebook. Lagyan ng pangalan, pangalan ng paaralan, at hashtag M T B M L E one Tagalog.
Huwag kalilimutang i-public ang inyong post upang mas madali namin itong makita. Dito na nagtatapos ang ating aralin. Maraming salamat sa inyong pakikisa sa ating talakayan.
Sana ay nag-enjoy at marami kayong natutuhan.
Huwag niyo rin kalilimutang i-like ang ating DepEd T V official Facebook page
At mag-subscribe sa DepEd T V YouTube channel
para updated kayo sa mga bagong uploaded video lessons.
At kapag gusto mong balikan ang iba pang aralin, ay mapapanood mo ito rito.
Muli, ako si Tutor Shane.
At ako naman si Tutor Frances. Hanggang sa muli mga bata!
Paalam mga bata, hanggang sa susunod nating aralin. Laging isa puso't isa isip, mga kaalaman nating natutuhan. Paalam mga bata, hanggang sa susunod nating aralin. Laging isa puso't isa isip, mga kaalaman nating natutuhan.